Pagkakaiba yung pagkamatay niya po.
Anong, ano po, hindi, mismo manggagamot, anong sabi?
Eh, hindi naman, yun po, yun din yung sinabi nung, nung pinasanib siya.
Mm. Tapos pumasok sa kanya.
Yun din yung sinas... Oo. Eh, yun po, gusto po sana namin malaman kung yung gumawa sa kanya ay makausap, mahuli po ba.
Sa pangalawa, ganun din ang sabi.
Hmm.
Pero hindi yun nakausap yung gumawa.
Hindi.
Sumanib yung bata, tapos hindi, hindi nakausap yung gumawa.
Yung sa kay, oh,
Kailan nangyari?
yung, hmm,
August fifteen. Okay. Okay, yun siya. Naiyak kayo.
nandyan po siya.
Ayun na nakatayo.
Nandyan daw sa tabi mo po.
Kaya mo, gagawa natin paraan ha, Iyo. Ah, tapos ano yung sinasabi mo kanina, kahapon yata, na bumabalik yung sakit?
Si mama niya po.
Mm. Dahil,
Eh, nung nagpatingin po kasi kami doon sa Batangas, ah, akala po namin wala na, tapos pumunta pa kami sa isang manggagamot, mayroon pa po pala.
mm. Anong sabi ng bata?
Hindi po, hindi po tinanggal.
Ah, hindi natanggal. Kasi ang manggagamot, hindi ko naman sisiraan yung mga yun, no? Siyempre, mission namin ang alisin yung inilagay sa tao.
Mm.
Ngayon, kung kailangan patayin, patayin natin. Yun ang mission ng manggagamot.
Mm.
Hindi ko lang alam sa ibang manggagamot kung ano yung proseso nila, no?
Kaya nga po, sumubok pa kami po sa inyo, baka sakaling kayo po ang makakapagtanggal kung hindi man natanggal. Hindi po naman namin malalaman kung hindi namin ipapatingin sa may alam.
Mm.
Tsaka po yung kagustuhan kasi ng bata, wag daw pong gagawa ng masama.
Na,
Yun ang bilin niya.
wag, wag, anong masama.
Gagawa ng masama, sabi niya.
Kami po.
Mm, yun ang kabilin-bilinan niya.
Kasi sinabi niya po na halos lahat kaming pamilya niya ay linagyan po, eh, kinargahan.
Lagi niya pong binabanggit yun. Mm. Kahit ginawan kayo ng ganito, sabi niya.
Pero yung gumawa sa kanya, pwede patayin yun.
Hindi, ah, sa akin naman kasi, mga sir and ma'am, ayoko puro salita.
Mm.
Gusto ko ginagawa para sa akin na. Ngayon naman natin, sige, makipagtulungan tayo, papasukin ko. Tapos kausapin natin din ako. Na? At ako na bahala. Basta ano natin dito, layunin ko, uh, hindi ako makapagpagaling sa mga taong may karamdaman, pero inaalis ko. Ang makapagpagaling talaga kundi yung ama na nasa loob.
Mm.
Na? Ang layunin ko, ibalik kong inilagay doon, higit pa, at patayin natin. Yun lang, no? Okay. Tanggalin ko muna yung babae sa'yo. May babae kang itim eh.
Tatanggalin ko po ito.
Sige.
Lahat po.
Sige lang.
Hindi. Dito ka po kayo.
Sige, dyan ako sa...
Sa may mga. Meron po. Ay, dito.
Pati shirt ko.
Hindi. Maaga pa kayo dito.
Pakialis ko yung isang tali ko. Wala kang nararamdaman.
Ano po, parang mabigat ang dibdib ko ngayon.
Mm-hmm. Galing ka na ba ng doktor? Nagpa-check up ka?
Opo, nang ang kasalukuyan po akong may check-up dahil gawa ng may sugar, mataas pong sugar.
Doon, meron na. Po, extension na po meron.
Okay.
Tutok mo na lang po yung dulo pa sa ano po.
Sige, magtulungan tayo, madam, ha? Para bigyan natin ng pagkamatay ng anak mo.
Eh, tutok mo na po pa sa
No? Ito po sa sakit, doktor, wala akong makita sa'yo, no? Malinaw na, malinis na malinis na wala kang sakit, doktor, no? Maliban lang kung ang isang tao kasi hindi na normal yung sa diabetes, normal po yan. Ang ano talaga natin, yung final na talagang sakit, doktor, no? Sakit, doktor po ito. Sige. Wala. Mm. Mm. Wala. Alam mo, pinipiga ako. Tama po. Ibig sabihin, madam, wala ka talagang sakit, doktor. Pero ito po, yung babae na kasama mo.
Mm.
No? Sige lang, madam. Puh! Gabayan mo to, ha? Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rota.
Mm.
Puh! Gabayan mo to, ha? Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan tayo. O dalawang kamay mula sa ulo. Sige, baklas, baklas. Sige na. Ba't ayaw mong baklasin? Ba't ayaw mong baklasin? Ha? Susundan mo siya. Susundan mo. Baklasin mo pala, ha?
Po.
Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. O tanggalin mo dalawang kamay. Inuutusan kita, ha? Kukunin mo ba ang babaeng ito? Ha? Ano lang pala? Ano lang?
Ano lang, kanina pa kita nakita. Ha? Tama ba? Tama? Kanina pa kita nakita. Baklasin mo lahat nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan. Ha? Sige, sige. Matagal mo na sinusundan to? Matagal na? Matagal na. Ha? Matagal na. Ha? Sagot! Matagal na? Tanggalin mo lahat nilagay mo, ha? Ha? Sagot! Tanggalin mo, ha? Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. O, kunti na lang. Sige pa. Saan ba nanggaling? Sa malayo? Saan? Malayo? Malayo. Ah. Sagot! Sa malayo. Ha? Ha? Ano?
Ah, mas, ah, masakit.
Nasa malayo.
Ah, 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 ah.
Sige, baklas pala, baklas. Gagaling na to, ha?
Mm.
Gagaling na, ha?
Mm.
Ha?
Mm.
Sige.
Mm.
Kunti na lang. Sige pa.
Aray ko.
Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Napatay ko gumagambala sa babae ito, sa ni Patrice, saknat, atal.
Aray ko. Ah, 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 ah.
Puh! Pangalan nito?
Juliet.
Juliet? Sa ngalan ni Jesus, Juliet, balik. Okay. Yung asin. Yung asin na.
Asin, asin.
Asin. Asin.
Alam mo ang sinabi mo? Hindi. Hindi mo alam.
Masakit.
Opo. Ito lang po inipit ko. Nakita naman po nila.
Hmm.
Pwede kang magreklamo o sila. Kaya pala ako nasaktan kasi may pako sa loob o matigas na bagay.
Hmm.
O, nakita mo.
Wala.
O, tingnan niyo po, ang lambot. O, baka mo. O, di ba?
Pero masakit.
Ganun po talaga kasi may karga ka. Ang isang tao, was na walang karga, kahit mag-ipitan tayo dito hanggang December, hindi masasaktan kasi po walang karga. No? Yun lang ang yan. Mamaya kukuha ko ng walang karga para malaman nyo kung totoo o hindi. No? Okay, dun tayo sa anak mo, ha? Magpulaman tayo. <clears throat> Inom ka muna. Dito ka dyan ka upo ulit. Nakausap niyo pala yung bata.
Opo.
Ba't hindi lang ako? Paano? Pangalan ng bata.
Carl Sean po. Carl Sean Chavez.
Ulitin ko po ah, sakit doktor. Kanina dito yung sumakit, na? O, tingnan niyo po ah. Ah. Pigil. Mm. Wala. Ito po yung kanina. Pipigain ko na po ng todo ha. Mm. Mm. Tingnan niyo yung piga ko.
Mm.
Wala. Pero kanina, alos ginanong ko lang, meron. Okay, ito po yung kulam. Binigkas mo yung bata, sabihin, papasok yung anak mo. No? Pikit. Satora repo, tenetataratas, Saint Verbum Carpactum, Ismisik Prosit G N M X, Nas Nas Liberalis Noster, In nomine Patris, Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kaya tawag ko ang bata na uh, kamamatay lang, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakda sa impyerno. Pasok! Ikaw na yan? Ha? Sino?
Ako pa rin po.
Ah.
Nanay pa rin po niya.
Parang napapasukan. Ulitin natin ha. Nawala yung bata eh.
Natatakot.
Kilala niya kasi yung bumira eh.
Hmm.
Kaya tawag ko ang bata na yumao, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakda sa impyerno. Huwag kang matakot, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Puh! Pangalan?
Juliet.
Hindi na pumapasok. Kanina hindi yung bata, oh. Nakatayo, umiiyak.
Umiyak po talaga siya. Kahit nung sa una pong ano niya, talagang <clears throat> umiiyak po siya habang kinakausap ko.
Mm.
<clears throat> Pag kinakausap ko siya, lagi siyang umiiyak. Umiiyak lang po siya. Habang sinasabi niya, mag-iingat kami at mahal na mahal niya kami.
Mm.
Hindi ko po alam kung bakit ayaw niya ngayon.
Baka naman ayaw pumasok sa'yo.
Hindi ko rin po alam. Ayaw niya sa akin pumasok.
Tingnan natin. Teka.
Uh, shout out sa lahat. Ito, gabi na. Mamayang alas dose, biyahe na naman tayo ng Makati at Marikina. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Kanina oh, galing ako ng Pangasinan, talagang dinumog tayo. At yun oh, medyo may kapaguran at maya-maya, pahinga ulit, tapos biyahe na naman. Maraming salamat kay Apo Rock, Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo yan. Kay Yeshua Masia, tsaka kay Mel Oligario, at saka sa Team Supremo dyan sa Bacolod. Nung nakaraan galing ako dyan at nabino tayo din naman. Maraming salamat.